Oh. Pag sumuko sa akin ang Philippines government people, you American people, kayo nag-abandon sa akin, di ba? You're never to miss person. You talk always in the Philippines, over the world international. Whatever you wait me. Kilala ko mga government of bansa na yan. Hindi ko sila papangalanan. Dahil surpresa ang paghihiganti ko sa kanila. This is never a war. Never start to the World War III. Ang duwag, mamamatay sa katandaan. Hindi niya ako matatalo. Dadaan muna kayo sa mga kamay ko bago mag-end of the world that is coming in the judgment of living the dead. In new world war revolution of corrupt and over the evil power in corrupt nation and fake prophet immorality over. You know understanding? Sasaksak ko sa bunganga mo. At kayo mga American people, Philippines people, sinusumpa ko kayo sa kapangyarihan ko. Magkakaroon ko ng matinding sakuna, disaster, ever the salot. Ever since, kahit mapunta ko sa hell, mawala lang kayo sa paningin ko. Understood? Well, ako naman nagsakripisyo sa Lord, sa God, what doing this, my morality. And because sexuality, because I am. Malamang, sa akin ang throne, sa akin ang judgment day ay karapatan ko parusahan kayo at salutin sa mundo. Well, your control problem. You don't like your cry and no mercy. <laughs> You such fuck you, go to hell, bitch. Naintindihan mo? Kilala ko kayo. Pero mo naman, 2015, ano na ngayon? Always YouTube debate online tayo. Hindi mo pa alam ang nangyayari? Ang mangmang mo naman. May pera ka, di ba? Di gamitin mo. Kailangan mo ng kuryente para makakunik ka sa akin. Eh ako kahit wala akong kuryente, wala akong internet wifi, spiritual ako. Ibubulong ko lang sa hangin. Makakakunik na ako sa social media na yan. At kayo, pwede kong patayin kahit wala ako sa personal. Hindi nyo ba alam, every night, every day, nagpipray ako para lang kayo mamula sa mundo. Kaya tanggapin nyo ang kamatayan na hindi nakikita ng pera. Almost impossible. <laughs>